So ito mga kajunkers, no, meron na tayong booking dito sa Mandaluyong. Hahatid natin siya sa Bagong Bayan, Quezon City. Baka sa ano to? East Avenue, Eastwood. So tara, let's go. Sunduin na natin siya. So good morning mga kajunkers, update ko kayo sa biyahe ko. So nasiraan ako mga kajunkers, nag-overheat itong service nating motor mga kajunkers, no. So umiilaw yung panel board niya ng temperature, umiilaw. Tapos pati yung makina umilaw na rin mga kajunkers, no. So titignan natin kung umiilaw pa. So nandito ako sa Bagong Bayan, Pasig, no? Sa may East Avenue. East Avenue, Eastwood. Okay, tignan natin, no, mga kajunkers. Okay, ito mga kajunkers yung motor natin. So titignan natin kung umiilaw tong temperature. Kasi itong makina. Kasi kaganina ang temperature eh. Tapos pag-akyat namin sa may flyover, namatayan tang makina. May pasahero pa naman ako. So ayan, bubuksan natin. Titingnan natin pag umilaw. Pag hindi na umilaw, tatakbo na tayo. O pagpapahinga pa natin. Kasi sabay na umilaw eh. Baka kumatok yung makina mga kajunkers. Oh, so yun, pagpahinga na siya mga kajunkers, no? So pagpapahinga pa natin ng mahaba dahil didiretso na tayo ng talyer. Dito tayo mga kajunkers ngayon sa water station malapit sa amin. So nagpapano tayo ng tubig dahil yung motor natin na kaya nag-overheat, bubuo na yung coolant niya, namumuo, yung dumi. So ang panghugas daw ay mineral water. So pag andar ng makina, mineral water daw muna gagamitin bago lagyan ng coolant.
At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true.
Nandito tayo sa isang private subdivision dito sa may malapit sa Star Mall. So ibang araw na to mga kajunkers, no? Ang araw ngayon ay Huwebes, November 16. So ibang araw na to at kumuha tayo ng delivery, booking delivery, no mga kajunkers. So update ko ulit kayo mamaya.
Kuya, kaya ba to sa ano mo?
Lagay ko ma'am sa box. Ano po ba ito, may mababasag?
Plastic naman po siya, pero wag nyo lang pong anuhin na mahulog. Pwede naman siguro dyan.
Ah, hindi po.
Ayan. Basta wag lang siyang mahulog.
Doon na ma'am yung ano? Payment ma'am, doon na ma'am.
Sana naman na.
Ah, sige po.
Ay, kuya, tumatawag kuya.
Apa. So, yun si ma'am. Kuha na natin ang ating i-deliver mga ka-junkers. Hahatid natin ito sa Quezon City. So, tara, let's go.
At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing.
Bigat ma'am.
Sige, dito mo na lang. Hindi naman babasagin, ano?
Hindi po, plastic daw yan po eh.
Check ko muna ha.
Sige po. Dito na tayo mga ka-junkers. Kay ma'am, dito na natin delivery. Thank you ma'am. So yun, mga ka-junkers, nandito tayo sa Mandaluyong at meron tayong delivery ulit. Dito sa Ilocos Empanada mga ka-junkers, no? Dadalhin natin ang Diliman. Ang atin natin dito mga ka-junkers ay dough. Dough, dough, dough. So yun, tara, puntahan na natin mga ka-junkers. Pasok tayo sa loob. Guys, may dala na tayo. Dough. Dito tayo sa Empanada mga ka-junkers. Let's go. Hatid natin ito mga ka-junkers sa Teachers Village Mandaluyong, Mindanao. Diliman pala. Saglit lang to mga ka-junkers, no? Tara, let's go. Dito na tayo mga ka-junkers sa Ilocos Panaderia Diliman mga ka-junkers, no? So hanapin natin tong area. Tara. Pasok na tayo mga ka-junkers sa Ilocos Panaderia. Ito lang. Apa, thank you mo po. Ito. Sige po. So yun mga ka-junkers, no? Labas na tayo. Baliktad.
<laughs> Mali yung pinto mga ka-junkers. <laughs> Muntik pa ako mauntog sa salamin, gago. Update ko ulit kay mamaya <laughs> mga ka-junkers, no? Muntik pa ako mauntog sa salamin, gago. So tara, let's go. So dito tayo mga ka-junkers sa drop and go ng Victory Liner, no? May pick upin tayong delivery na kape, 3 kilos. So first time ko lang kumuha ng ano, drop and go dito. Happy. So ayun na. Dito na tayo mga ka-junkers sa Vista Residence sa may Mandaluyong. So ayan, oh. So ayun, antayin na lang natin yung magre-receive ng delivery natin galing sa Victory Liner Cubao. So antayin na lang natin yung kukuha dito sa lobby. Ito yung lobby nila mga ka-junkers. So yun, ang oras na ay 1:54 na ng hapon.
Oh, sorry, barya.
Okay lang po. Thank you po.
Thank you.
So yun, na-receive na ni sir yung coffee. Isang box. Ang binayad sa atin, barya. Bibilangin pa natin. So update ko ulit kayo mamaya mga ka-junkers. Diyan sa Mandaluyong Bonifacio Street. So delivery ulit yung pumasok sa ating booking. Hatid natin to sa Malate. So ayun, kunin natin.
Punta ako dyan, Nay.
Doon na ma'am yung receive ma'am.
Para hindi na kayo maglakad. Bayad na.
Kaya doon na lang.
Okay, thank you po. Okay, ito na mga ka-junkers yung dadalhin natin sa Malate. So ayun. So ayun na rin mga ka-junkers yung hatid natin sa Malate. Puro diaper tsaka pulbo. So ayun, oh, ayan. So ayun, babiyahe na tayo at kung ano po kayo update, tara, let's go. Apa. Ay. Dito na tayo mga ka-junkers sa Malate. So yan mga ka-junkers, no. Dito tayo mga ka-junkers sa Malate. Oh, antayin na lang natin yung bayad, no? Na-deliver na natin yung mga diaper mga ka-junkers, no? Sa halagang 138, 5.5 kilometer mula sa Mandaluyong. Okay po. Thank you po. Ayun mga ka-junkers, no? Nabayaran na sa atin ng 140. May tip tayong dos mga ka-junkers, no? Complete na natin to. So ayun, ang oras na ay 2:38 na ng hapon. So ayun, update ko na ulit kayo mamaya. So ayun mga ka-junkers, no? Update ko kayo. Andito ako ngayon sa Farmers Market sa may parkingan ng ano, dampa nila. So last trip ko na to. Tapos dito mga ka-junkers, no? Hatid muna natin to sa Makati, yung frozen na pagkain. Tapos last trip ko na to mga ka-junkers. Tapos ayun, price update na tayo mga ka-junkers. Last trip. <laughs> Ulit-ulit. Ayun, hatid natin to sa Makati. So ayun, dala na natin. So tara, let's go. Afternoon, ma'am. Pick up po.
Ano ba? Sushi Ken?
Ah, sushi. Sushi Ken, Makati. Makati te. Pangalan niyo po. Pangalan niyo po.
Ako, Erwin. Joyride Delivery. Ito mga kajunkers, dala natin, oh. Salmon, isda, malaki. Malaki isda. Dadalhin natin sa Makati mga kajunkers, no? Tara, dala natin ang isda. Let's go. Dito na tayo. Dito na tayo mga kajunkers sa tawag dito. Makati. Sa Sushi Ken. Ito na yung isda mga kajunkers, no? Hatid na natin dito. So, tara, let's go. Good afternoon po. Joyride po.
Ay, sir! Pwede niya?
Di pa. Galing to sa farmers eh.
Saan yan?
166. Pamasahe lang po yun. Ayun po. <laughs> Ayun mo.
Hindi niya. Wala akong sinabi sa akin eh.
Todas. Picture nyo na lang, ma'am. Para sure yung delivery. Sino ba to?
Bakit mo ako binibidyoan?
Ano, nahatid na natin. So, uwi na tayo mga kajunkers, no? Price update tayo. Chicken mga kajunkers. So, ayusin lang natin itong motor at tara, complete na natin itong ating booking. Complete na natin ito mga kajunkers. Tara, let's go! Tara, dito tayo ulit sa bahay. At muli mga kajunkers, ako'y nagbabalik dahil ang oras na ay 7:21 na ng gabi mga kajunkers. No? Magandang gabi sa inyo sa mga panig ng mundo. Ang araw po ngayon ay Huwebes, November 16 na po mga kajunkers. No? So maraming maraming salamat po. Umabot po kayo dito sa huli ng ating video mga kajunkers. No? So yung napanood yung video yan, nung isang araw yan at yung kaninang biyahe natin mga kajunkers. Nagkaroon ng problema yung ating motor dahil nag-overheat siya, pero ngayon ay okay na siya, kaya medyo maganda yung biyahe natin kanina, medyo mahaba-haba mga kajunkers. So yun, para hindi naman humaba ang inyong panonood, nabanggit nga sa video natin na magpa-price update tayo sa presyo ng tanso at metal sa ating nirerektahan. So huwag na natin yan patagalin, hawak na kayo ng lapis at papel, sisimulan na natin yan in 5, 4, 3, 2, 1, ilista nyo na yan.
So ito mga kajunkers, no, updated itong metals ang ating unahin. Updated itong metals natin nung November 8 pa mga kajunkers, no? Pero wala pang abiso sa atin na bago, kaya ang presyo ng metals ay hanggang ngayon ay ito pa rin ay iabiso ko sa inyo nung November 8 pa mga kajunkers, no? So huwag natin yung patagalin. Simulan natin dahil mahaba-haba to. So let's go. Magsisimula tayo mga kajunkers sa aluminum jalousie. Ito yung jalousie na frame lang. So ang presyo ng aluminum jalousie sa ating rektahan ay 99 pesos na yan mga kajunkers per kilo. At ang aluminum rim o tinatawag na mags, ang presyo niyan doon sa ating rektahan ay 99 pesos din mga kajunkers per kilo. So punta na tayo sa aluminum solid. Ang presyo ng aluminum solid sa ating rektahan ay 91 pesos na yan mga kajunkers. Siyempre kung meron solid na aluminum, meron din tinatawag na light. So ang presyo ng aluminum light sa ating rektahan ay 87 pesos na mga kajunkers per kilo. So punta na tayo sa aluminum I-beam, yung ginagamit sa mga construction, pinagtutungtungan nila. So mag-ingat lang kayo sa binibili na I-beam dahil baka nakaw yung mabili nyo. So ang presyo ng aluminum I-beam sa ating rektahan ay 91 pesos na rin mga kajunkers, no? So may pagtataas to. So punta na tayo sa aluminum spam, no? Ang presyo ng aluminum spam sa ating rektahan ay 82 pesos per kilo. At ang aluminum condenser na makikita nyo sa mga aircon na aircon ng kotse, no? Kahit na anong aircon. <laughs> So, aluminum lang to, yung walang tanso sa loob, no? So ang presyo ng aluminum condenser sa ating rektahan ay 80 pesos per kilo. So punta na tayo sa condenser tastas. Ito yung mga aluminum na pinagtastasan na galing sa mga aircon na split type at window type. Yung pinaka-aluminum lang niya. So ang aluminum condenser na tastas ay 73 pesos pa rin mga kajunkers per kilo. At punta na tayo sa panta o inkan o alkan. Ang presyo niyan sa ating rektahan ay 73 pesos per kilo. Kailangan pitpit doon sa aking nirerektahan. So punta na tayo sa aluminum zinc. Ang presyo ng aluminum zinc sa ating rektahan ay 91 pesos na rin mga kajunkers per kilo. At ang stainless, ang tinatanggap lang nilang stainless mga kajunkers ay good lang mga kajunkers, no? Binabase lang nila yon sa pagka-grinder dahil doon sa spark ng apoy, no? So ang presyo niya ng stainless good doon sa ating rektahan ay 65 pesos na mga kajunkers per kilo. So punta na tayo sa iba pang bahagi ng pag-update sa atin. So ang update naman na babanggitin ko to ay ito ay effective to sa November 15, 2023. So kagahapon to inabiso sa akin. So simulan natin sa presyo ng radiator. Ang presyo ng radiator sa ating rektahan ay 200 na yan mga kajunkers, no? Ito yung radiator na may mga aluminum, may tansong dilaw at tansong pula. So ang presyo naman ng condenser buo. Ang condenser buo, makikita nyo sa split type at window type. Kung wala kayong pantastas o tinatamad kayo magpatastas, gusto nyo as is na lang, bumibili rin sila ng condenser buo at ang presyo ng condenser buo ay 210 pesos per kilo. At yung dilaw na biruta, ang presyo niyan doon sa ating rektahan ay 250. Mag-ingat lang kayo sa dilaw na biruta, baka marumi yung mabili nyo, magnetin nyo na lang. So punta na tayo sa tansong dilaw. Ang presyo ng tansong dilaw sa ating rektahan ay 285 pesos na yan mga kajunkers per kilo. So punta na tayo sa tansong pula class A, B at C. Effective to November 15 kahapon. Active yan hanggang ngayon. So punta na tayo sa pula C. Ang presyo ng pula C sa ating rektahan ay 405 na mga kajunkers at ang pula B 430 na mga kajunkers per kilo. Ang taas na. So ang pinakamahal na tanso na wire ay ang pula class A. Ang presyo ng pula class A sa ating rektahan ay 440 na mga kajunkers per kilo. So lahat ng nabanggit kong price na lahat ng nabanggit kong price ay gawin nyo lang yan guide. Ipagkumpara nyo lang sa inyong mga nirektahan o pinagdadalan. So maraming salamat po sa inyong pagsubaybay, pagtangkilik po dito sa ating channel na Ka Junkers Vlog. So kung nagustuhan nyo man ang ating video for today, pakilike naman. At kung di pa kayo nakapag-subscribe dito sa aking channel, click yung subscribe button, hit notification bell para ma-update po kayo sa mga bagong i-upload ko pang mga video. So muli ako po ang inyong Kajunkers na si Erwin. Kita-kita po tayo susunod. See you on my next vlog. Bye-bye mga Kajunkers.
At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now.